Vice Ganda, isinama ang mga kaibigan at pamilya sa opening ng bagong business nila ni Ryan.
Welcome to Eureka!
Sa ikalawang araw ng grand opening ng pinakamalaking super club sa Pilipinas na Eureka sa Angeles, Pampanga, ay muli nga na bumalik si Vice at maging ang mga kaibigan nito ay nagpakita din ng suporta sa kanya at kay Ryan Bang. Nakumpirma din na kabilang nga sina Vice at Ryan Bang sa mga business owners nito dahil na din sa pagbati ng malalapit na kaibigan ni Vice. Bukod sa kanila ay may mga Korean partners din sila sa nasabing bar. Congrats on your new baby Sis Jose, Eureka Super Club located here in Angeles, Pampanga.
Congrats, Mime!
Maging ang babe ni Vice na si Ayon, mga kaibigang artista, at kanyang pamilya ay sinama na din ni Vice sa grand opening nito. Ilan sa mga kasama ni Vice ay sina Ronnie Alonte, Loisa Andalio, Dominic Roque at pamilya Visaral.
Welcome to Eureka!
Pinuntahan din ni Ryan ang mga kaibigan ni Vice.
Congrats!
Si DJ MOD naman ng Showtime ang nagsilbi nilang DJ ngayong gabi, samantala bukas naman ay guest performer si Jackie.
Let's go, babe! Bring it on, girl! <laughs>